Hello guys, for today's video, for today's vlog. So maligo ta guys kay tungod sa kainit sa atong panahon karon, mura gyud gidauban atong lawas kainit sa panahon.
Man.
So perfect kay siya guys ka lugar nga laagan, pwede nimo liguan kay ngano grabe ka bugnaw kining dapita guys.
Ha? Lalom.
Makita nimo ang kinaiyahan guys nga normal o grabe gyud as in nga jud kay maistorya ning dapita guys.
Naman katong kuan ma'am. Katong guide dito.
Buhaton lang nimo diri guys, unya na ka diri, ah, magbayad lang kag entrance.
Katong guide ana do pisi.
So pwede ra ka dinhi mo. So kung gusto kag naa man sila guide gihapon dinhi guys. Mo guide sa imo dinhi kay kini mo nga tubig guys, di pud siya basta-basta nga tak imo ning anhion kay di ka kabalo nga naay kalit lang lalom diha.
Ma'am, sada jud kay diri ma'am.
So mas maayo man tong naa kay guide kay sila mo imo kuan sa imo kung asa ka dapit moagi. So labi na pud sa kanang dili gid kabalo pud mo langoy guys, maglisod gyud ang dapita guys kay ngano sulob pud ni siya. Pero nindot jud kay ni siya guys, bugnaw kini nga tubig diri guys.
Lalom, lalom diri, lalom.
Kana kung makita nimo atong background dira, perting nindota kani siya guys. Perfect na siya laagan sa pamilya guys.
Kato ko ano?
Dala kag mga sugbahon diri guys, luto-luto lang mo sa kilid, pwede ra kay ni diri guys.
Lalom lagi, lalom. Lalom.
Kay ngano wala gyud balay ani dapita guys. As in nga mga tao ra gyud naa ni kana.
Kining kuan.
So medyo sayo lang gyud mi ani guys, mao nang dili kayo kami-kami pa diha ba.
Ah, dira, dira.
So kami may nag-una sa mga tao dira. So mao na siya atong view guys, no? So makita nimo dira no.
Nai.
Ting tin-awa sa tubig guys, gablo-blo lang tubig nato diha guys.
Katong kuan ba? Babayad man ta. Oh.
Na siya no. So kini nga time guys, mao ni siya kana akong mga kauban dira sila. Gusto na ko, gusto sila moanhi diri sa ako ang gitindugan apan maglisod sila kay kasagaran na guys, di na sila kabalo molangoy. So ang gibuhat nako na ako na silang giduulan kay ako lagi silang ipaadto didto sa kanang naiunahan dira. Kay perting nindota gyud didto sa lalom. So ako na silang gi-rescue guys. Ah, bisan tuod og kuan, kabalo magyapon ta molangoy guys.
Oh, uh, na din nira oh.
Oh, kana mao na akong mga kauban guys.
Oh.
Gusto nako sila nga kuhaon. Kami lagi gatipid mi guys kay ang guide man gud ani nga kuan, ah, layo-layo man gud ang guide ani niya.
Ma'am, nindot yung view dito, ma'am. Nindot yung view, ma'am. Oh, nindot kayo. Musuksok bitaw ka sa sunod dito sa lalom.
Wa man mi gadahom nga makaabot mi aning dapita kay didto ra mi sa swimming pool.
Nindot kayo. Mo mo to siya gaingon sa kuha nga magpa-guide. Ito siya.
Kini laging adventure lagi.
Ano action siya kuan kay wala
So amo gini gianhian ning dapita guys.
wala akong kabalo.
So mao po ni siya nga part guys nga gatutudlo ko diha nga dapat diha mi moagi ng bato.
Wala akong kabalo. Asa man? Asa man tagsa-tagsa ta mo.
Ah, maglisod man gyapon mi diha guys kay di ka kabalong gunit mohagbong gyapon mi sa ubos.
Kasi kasi mawin ako.
Mas delikado na hinuon kaayo guys.
Hindi, wala yung ano.
So Mao na siya guys, no?
Kung di po ta sa bato magagi.
Kung mabantayan ninyo sa ako ang pag-video, wala na gyud siya na porma guys kay di ay wa ko kabalo ani guys nga nag-record man ni ako ang cellphone ka video-video ko, wa ko kabalo nga nag-record na diay siya.
Lalong kayo. Hindi mo tugkad?
Perti gyud akong limuta guys, so mao nang pasensyahan na gyud ninyo guys kung naa na ato ang pag-video, medyo nag wa gyud oh, oh gatudtuad na.
Lalong. Lalong ki. Pero dira ako taga dinhi lang ko. Oh, okay ra na. Mag mag anana lang mo kanang ginig mo action
Ayha pa nako na notice guys nga wala diay ko naka
Di, hawiran ako, hawiran ko.
maglog na. Hawid na ako.
na-record din ako ni siya guys. So wala
Ang cellphone.
Nalay mo hawid ani kay.
nangatawa na lang mi dira kay nahinaykan
Basta na ako cellphone ba kayo?
Nay mo tabok isa.
man nato ni video. <laughs> Pastilan ning kahimtanga lagi guys.
Maulog ni.
So babay-babay na lang sila dira kay wa man tay mahimo diha kay nag-video-video naman na ta diha.
Hala, naka-record man din
Yes.
Nag Nag ay siya padayon na lang ni.
Pero okay ra gyapon guys. Enjoy gyapon kay mi ani guys.
three minutes.
So thank you for watching guys.
three minutes. Mag four minutes na.
Bye-bye for this video.
Pandamay. Pandamay ni.
Di ba magkuha na lang tag
<laughs>